Sinubukan ko siyang takpan, kaya lang linipad lang. Ayan oh. Ayun oh, linipad oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun, yung pinantakip ko, yung pula na yun. Wala, hindi umubra. Sa lakas ng hangin. Ayun, lalagyan ko na lang oh, ng isang planggana dito sa baba. Kuha ko ng isang planggana. Dahan-dahan lang, madulas. Ah, talagang basa siya. Wala tayong magagawa. Uy, daming tulo! Yan. Lagyan na lang natin ang ano. Wala. Hindi kaya. Mabasa lang tayo. Ayun. Talagang ganun. Basa talaga siya. Woo! Lakas ng ulan. Yun oh. Lakas ng ulan. Yun. Basahin si Gray.